Kung walang hangin tayo, dito ko lalagay yan. O ito, ha?
Okay lang po yan.
Okay na walang hangin? Naiinitan tayo.
Iharap mo lang muna.
Tutok mo sa amin.
Dito mo harap.
Yan.
Nakabot talaga sa lakas ng hangin.
Okay.
Namatay talaga. Yan. Ito naman lupa yan eh. Meron na akong ginamot eh. Yung isang araw, ganyan din. Pero yung babae. Babae. Pangalan uli.
Jimmy Escabal.
Yan. No? Ewan ko kung makikita mo, pero parang hayop siya. Hindi maintindihan. Parang hayop siya eh. Kita mo? Ayan yung forma niya oh. Malaking mata, parang leon, mahaba yung balahibo dito. Ayan yung forma niya. Lagyan ko yung isa ng tawas. Ayan oh. Ayan. Ito ko yung isa.
Ah,
In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Ito yung ginawa mo. Ah, pero ano yung pinakatrabaho mo?
Nagawa ko yung electrical maintenance kasi lang trabaho.
Ah, nag ano sa mga kuryente.
Sa, hindi, oo. Maintenance sa isang company.
Nag-aayos ka ng mga
Tapos, pag walang gawa, ano ko sa mga delivery, mga restaurant kasi.
ah, Ano dito eh. Sa saan ka gumagawa nun?
Kung saan ako madestino, Pasig. Kung saan ako madestino, nagde-deliver kami ng manok papunta sa mga restaurant, sa, mo, sa mga mall, S M.
Hmm. Martilyo lang ang gamit mo? Ano? Martilyo lang.
Hindi.
May ginamit kang mahabang bagay?
Yung sa bahay,
May ginamit kang mahabang bagay? Ayun, mahabang bagay. May, may ginamit ka bang parang bakal or ano something?
yung martilyo. Yung nagmamartilyo ako sa bahay, nagsisisid ako ng switch.
Martilyo. Ah, yung gano'n, pansilsil.
Mm, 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 martilyo.
Kasi matulis siya eh. Oh, matulis. Yung parang ginanong ka eh.
Mm.
Ang nahagip mo, yung pinakaganto, ito yung mukha ng hayop ko, parang hayop siya. Oh. Ang nahagip mo, yung kalahating mukha niya. Ito yung mukha, kita mo to? Kita mo yung mukha niya? Ayan. Ito yung nahagip mo, oh. Nahagip mo yung pinakaganto niya.
Ayun.
Tinamaan mo yung pinaka. Ito yung mukha niya eh. Tapos ito yung gamit mo, oh. Yung tinamaan mo siyang gano'n. Ito yung mukha niya.
Yung mata niya.
Ayan, mata.
Hindi na ng mata, dalawa.
Ayan, dalawang mata. Inabot mo siya ng pagkaganon mo, pagsilsil mo. Hindi mo nakita na naroon siya. So, ayan, makikita mo. Oh, meron kang ganun, oh, may ginanon ka.
Yung mata. Mm.
May ginanon, na ano mo, pag ganon mo, pag tama, natamaan mo siya. Madali lang yun, hihingi tayo ng tawad. Tapos, um, kausapin ko siya. Hindi naman kailangan ng saniban, hindi naman kailangan pasukan. Ang importante lang na ano, malaman natin kung ano yung kasalanan mo. At kapag ka nakahingi ka na ng tawad, pag inom mo ng tubig, giginawa na yung pakiramdam mo. Pwede ka nga umihi ng marami, pero yung tubig mo kakarampot lang. Ang iihi mo, tsaka yung tubig na yan, mag-iiba ang lasa. Mineral yan, pero ang lasa niyan, iba-iba. Pag nag-iba-iba lasa niyan, ngayon, kaya hindi pa kita, hindi ko pa naman siya kinakalasa eh. Papainom ko yan sa'yo, wala pang dasal. Ha?
Pwede ko, pwede mo po bumili ng mas malaki.
Normal na tubig. Hindi, okay lang, dadagdagan mo yan. Kahit huwag mo na, oo, wag mo na uubusan.
Sa salinan lang po.
Hindi yan. Pag sina, sinalin mo siya sa ganito, yan, sa ganito, wag mo na ubusan. Tapos ito yung, ito yung pinaka-main. Huwag mo to ubusan.
Mm.
Pwede ka magsalin dito. Dito ka iinom, pero dito hindi. Ngayon, dito ka muna inom.
Oo nga.
Tapos pag uwi mo, salin mo.
Pero wag po paubusan ng laman po.
Hindi ubusan ng laman. Kasi bawal. Para nandun pa rin yung dasal. Ah, nandun pa rin yung dasal.
Hmm.
Kasi pag inubos mo yung laman nun, wala na yung dasal.
Sa third eye ko, tingin ko may mga tama ka eh. May mga parang butas. Sa third eye ko parang may mga butas yung katawan mo. Parang may, parang pin, pina, para ka rin niyang pinako. Alam mo yun? Anong masasakit? Likod.
Galing tapos dito ko.
Parang may mga, may mga tusok eh.
Dito dito nanigas dito.
May mga tusok. Hindi talaga makukuha ng gamot yan. Kita mo, kita mo yung mukha niya, parang ano siya, parang marami sila. Kasi ito iba naman to eh, oh. Mataba naman ang mukha niya dito. Yung kanina parang halimaw eh. Ito, pag tinignan mo to, ayan, lalagyan natin ng ballpen ha. Tingnan mo ha. Oh. Ito yung bibig niya. Ito yung ilong. Kuha mo.
Mm.
Oh, nakita mo siya, ito naman mataba. Hmm, ito yung mata. Ito yung kabilang mata. Ito yung kabilang mata. Kuha mo. Ito, malaking mukha nito. Iba naman to. Pero pinapakita dito, iti itim din siyang nilalang. Ito yung tenga niya. Ang laki oh. Kita mo?
Opo.
Ang laki ng tenga oh. Hmm. Hindi ko mawari kung duwende ito eh. Kasi parang may sombrero siya oh. Hmm. Pwede niya picturan para mas maliwanag pagka binlog mo. Tapos bago, bago ko tutupiin, yung sombrero. Para siyang duwende. Pero uh, pinakikita yung tenga oh, ang laki. Kita mo? Ayan yung mata niya oh. Ito pangalawa to. Ito balbas to eh. May balbas siya oh. May balbas. Kita mo?
Opo.
Magkaiba yan. Isa. Itong dalawang to pwede isa lang. Ito. Tsaka ito. Pwede isa lang yan. Pero ito, mukhang mataba to eh. Yan. Hindi ano yan. Nakita mo yung mukha nito hapis.
Mm.
Ito parang pareho lang sila pag ganun ang forma niyan eh. Parang iisa lang ang mukha nitong dalawa. Ito iba.
Ang babae ito.
Parang babae no? Na maputi no? Tapos tignan mo yung mukha niya, parang malungkot siya. Ito parang galit. Ito parang galit eh. Ito yung pang-apat.
Sa pang-apat, ang sek- ang sekreto ng tawas, habang nare-reveal, habang nare-reveal yung kanilang identity, medyo iba, nag-iiba yung pakiramdam mo. Nare-reveal kasi yung kanilang identity. Eh sila kasi, ay, ay, kaya lumalabas, kumbaga nalalaman. Nalalaman yung ano, yung kanilang kung sino sila, nalalaman. Kahit mga possession, mga sinasapian, ang unang tinatanong, halimbawa demonyo, tinatanong nung unang-una kung sino ka. Hindi sinasabi ng mga demonyo yung kanilang pangalan. Kasi pag sinabi ng mga elemento o kaya ng demonyo, ibig sabihin, tanda yun, tanda yun ng pagsuko.
Hmm.
Tanda ng pagsuko. So, hindi nila sasabihin yun. Ngayon, paiinumin kita ng tubig. Normal na tubig yan. Pakiramdaman mong maigi. Bahay, ano ba itong lugar na to? Saan may puno na payat?
Sa likod ng bahay namin po kasi may puno dun na ano, eh, parang balete, pero malayo-layo konti.
Mm.
Tas may lumang bahay din po dun na ano, abandonado na.
Sa inyo mismo.
Sa likod lang po, pad may pader po tas sa likod.
Mm, kasi dito pinapakita dito, oh. Pag tinignan mo dito, oh, may puno dito.
Malaki po yun ang akasya.
Ay, oo.
Oo, may, oh, ayun.
Sobrang laki.
Ayun, may puno, oh. May lam-, may laman.
Sobrang laki niyan.
Ayun, dalawang mag-asawa.
Sobrang laki niyan.
Kita mo ba to? Ito, nakatayo, oh, nakatayo. Dalawang elemento yan, oh. Ito yung puno, oh.
May talisay pa dyan, may katabi.
Ayun, oh, dalawa silang mag-asawa.
May talisay pa dyan.
Hmm. Ayan, baba. Ito lalaki to. Ito babae, nakatayo sila pareho. Ito yung puno.
Yun, doon nga, doon banda.
Mm, dun sa gilid ng ano.
Hmm, ayun silang dalawa, oh. Magkahawak kamay sila, eh. Tapos may mga spirit pa dito sa gilid. Oh, may mga elemento pa, oh. Ang dami dito sa gilid. Mag-asawa to. Picture na natin. Picture natin. Kailangan ko na ng isang cellphone.